Tama na.
Hindi mo akong tanan, hindi mo akong tanan, hindi mo akong tanan. Hindi mo akong tanan.
Tama na. Tama na gani, hindi na ako.
Kala makaway ta, bisan ikaw may sala, ako nagasuyo sa imo, kay ko gusto masayang ang relasyon ta ta.
Hari, hari. Million fans around the world.
Wow, shit niya. Sam, sa ano ka lang, be?
Ay. Ay, magulang.
Wala.
Mams nga, amta niya.
Ay, kasi ako.
Wala, naglagaw lang ko, te.
May problema?
Ari ka mo tigaling duwa?
May problema ta?
Hmm, wala kami.
Mayo eh.
May problema man sa ano man sa? Kilala mo?
Oo, kami pa. Nobyo ko.
Ha? Kamu mga duwa? Hambal mo sa akong break na kamo mga duwa.
Ex.
Ano hambal niya kamo mga duwa?
Break na kami. Dugay na.
Way kami nag-break, nag-away lang kami. Amo nagalit, Tats, kung nag-away ta nga duwa, wala mo ko ginalambing, wala mo ko ginasuyo, kay gabiga ka na galit sa iban. May ginabigaan ka na.
Dugay na.
Ano problema?
Dugay na.
Ano problema, Tats? Ano problema? Tanan na gusto mo, Tats, ginasunod ko. Tanan na bawal mo sa akon, ginahimo ko. Ginasunod na kano, ginahimo mo sa akon, ginahinto mo lang ko. Di ba, hambal ko sa imo? Kung hindi ka na sa akon,
Why ta kaginto?
Tara!
Why ta kaginto?
pangkaon mo ko.
Hindi, hindi na ako.
Gininto mo ko, Tats. Ano ni? Ano ni? Ano ni sa?
Hindi na ako. Hindi na. Hindi na ako.
Ano mo ni sa?
Hindi na ako.
Hambal ko sa imo, Tats. Kung hindi ka sa akon, pangkaon mo ko. Hindi mo ko mag-imuhon, gaga.
Hindi na ako gani.
Wala ko tayo kabalo sa inyo na nga duwa.
Gininto mo ko.
Wala ko tayo kabalo.
Ha?
Kaya hambal sa ako niya. Why?
Gininto mo ko.
Why na kamo mga duwa?
Hindi na ako.
Gininto mo ko.
Hindi na ako.
Gininto mo ko.
Why ka tayo kabalo? Wala ko tayo kabalo.
Tama na.
Abi ko rin nga duwa.
Ah, gininto mo ko, Tats. Nga gininto mo ko.
Klaro nga na ano ang pinagayambal niya kamo mga duwa.
Ah, hindi mo akong tanan, Tats.
Hindi, hindi na ako.
Basta sa why na
Tama na.
Hindi mo akong tanan.
kamo.
Hindi mo akong tanan. Hindi mo akong tanan. Hindi mo akong tanan.
Tama na. Tama na gani.
Kala makaway ta, bisan ikaw may sala, ako nagasuyo sa imo, kay ko gusto masayang ang relasyon ta, Tats.
Hindi na ako.
Hari, hari, hari na lang, hari na lang.
Buhay, tama na. Hindi na.
Hari na lang. Ano sila pilihan mo sa mga duwa?
Hindi na ako.
Ikaw ko na ko.
Sinong pilihan mo sa amon na duwa?
Siya, siya.
Kabatay ka, ma'am. Sino pilihan niya? Ako ko na pilihan niya.
Bante lang.
Hey, what's up, guys? Just follow my page. I'm Lady Black Negros. My Facebook account, Sofia Barreto Sidon.
Hi guys, mayong hapon. Follow my page, Tats Motovlog, my Facebook account, Jonathan Amban.
Hi guys! Mayong hapon, I'm Lady Blue. Follow my my Facebook account, Rosalie Gomez Batelier.
Hey guys, yung hapon, my page Riders Motovlog, F B page Dondon Nardo. Bye-bye.
Oh guys, follow na sa mga upo na mo, no?
Hey guys, no, follow ng mga mga vloggers ang Negros.
Paki Paki shoutout na kay Riders Motovlog, hey, Perk Motovlog, Lady Black Negros, uh, Lady Blue, Mang Ashley, S G T, uh, Munaya T V, and Kadugo Blood Seeker, tapos uh, B G Motovlog.
Nanay.
Siyempre, shoutout, shoutout man na sa kay Jocelyn Ka, ano to?
Jocelyn sang La, Car La Carlota?
Kado La Carlota, no?
La Carlota City.
Shoutout na kay Jocelyn Kadusha, ano to?
Shout out kali sa may Bulkitan sa La Carlota. Nalipat kami sa inyong ngalan. Ano itong ngalan sa ilang ah?
Shout out mo dahil sa kay <coughs> Mang Rina Duty, no? Siyempre, shout out mo na kay Batang Motovlogger.
Shout out, shout out.
Kan way ka day. Ari lang ka Japon di.
Ari Japon.
Kaya na ba?
Ari na kami diya Japon.
Okay na.
Try loud.
Bye-bye.
Cut na.